Kiko! Dali-daling bumaba si Kiko ng hagdan nang marinig ang boses ni Nanay Jelen, ang may-ari ng boarding house na pinagtutuluyan niya. Hindi maipintang mukha ang sumalubong sa kanya. Hindi na siya magtataka dahil mukhang alam na niya ang ipinunta nito. Ikaw talagang bata ka. Sabi mo babalik ka. Kunwaring naiinis na sabi ni Nanay Jelen sa kanya. Kaya heto siya. Pasimpleng kumakamot sa batok. Eh, nakalimutan ko po. Pagrarason niya. Malalim na buntong hininga ang pinakawalan ng ginang at tiningnan siya nito. Hindi ba masarap ang luto ko? Bakit parang ayaw mo ng mga ibinibigay ko ah? Saad nito. Animoy nagtatampo. Nagpilit ng ngiti si Kiko at saka mabilis na sumagot. Nako, hindi po ah. Nakalimutan ko lang po talagang dumaan ulit sa inyo. Tsaka, masarap po ang luto nyo, Nay. Paborito ko na nga ho eh. Lalo na yung sinigang nyo na asim kilig. Mukhang tinanggap naman ni Nanay Jelen ang paliwanag niya at maya-maya pa ay inabot nito ang Tupperware na may lamang ulam. Puno ng galak na tinanggap ni Kiko ito at nagpaalam na muling papasok na sa loob. Ang totoo ay nahihiya talaga ito sa ginang dahil halos araw-araw siya nitong pinapadalhan ng makakain. Paminsan pa nga ay kinakatok siya nito tuwing umaga para bigyan ng almusal. Masyado na kasi itong nagiging mabait sa kanya at masarap din naman ang mga inihahanda nito kaya hindi niya magawang tanggihan man lang. Kung minsan naman ay inuunahan niya ito sa pagrarason dahil hiyang-hiya na talaga siya sa mga inaabot sa kanya ng mag-asawa. Napabuntong hininga si Kiko matapos isarado ang pinto. Mabilis din siyang pumunta sa kanyang maliit na lamesa at inihain doon ang kanyang kakainin na pagkain. Kasama na din ang ulam na ibinigay ni Nanay Jelen sa kanya. Pasimple rin siyang napatingin sa lata ng sardinas na nasa mesang yon. Mabuti na nga lang ay hindi niya pa yun nabubuksan. Ito sana ang uulamin niya ngayong araw.
Laking pasasalamat niya talaga sa ginang dahil sa paminsan ay hindi na siya nagkakaproblema sa pagkain dahil bukod sa ulam na inaabot sa kanya ito araw-araw ay paminsan ay inaabutan din siya nito ng tatlo hanggang apat na kilo ng bigas sa isang buong buwan. Naging magaan talaga kahit papaano ang buhay ni Kiko magmula nang tumira siya sa boarding house ng mga ito. Ilang taon na din siyang hindi sinisingil nito ng kung magkanong bayad sa upa. Tinatanggihan pa nga siya nito tuwing mag-aabot siya ng bayad sa upa at sasabihin idagdag niya na lamang ito sa tuition niya. Makailang beses pang sinubukan ni Kiko ang magbayad, ngunit sa huli ay hindi rin tatanggapin iyon. Naalala pa nga niya noong unang beses niyang pumunta sa syudad upang makapagtapos ng pag-aaral kahit pa mula siya sa mahirap na pamilya at hindi na kaya ng mga magulang na suportahan ang kanyang pagkokolehiyo. Ngunit sa kabila ng lahat ay pinili niya talagang pumunta at makipagsapalaran sa syudad para makapagtapos. Ang mag-asawa rin ang unang lumapit sa kanya noon upang ialok sa kanya ang boarding house ng mga ito sa murang halaga. Nagawa pa niyang magbayad noon hanggang dalawang buwan. Ngunit pagkatapos noon ay hindi na muling tinanggap ng mga ito ang kanyang bayad. Akala pa nga niya noong una ay paaalisin na siya, ngunit nagkamali siya. Pagkatapos noon ay pumasok na si Kiko sa kanyang paaralan at ginugol ang buong oras sa pag-aaral. Huling taon na niya sa kolehiyo at gusto niyang mas pagbutihan pa. Ayaw niya naman kasing matanggal sa dean's lister ng paaralan. Pasado alas otso na rin ng gabi nang makauwi si Kiko. Kasi naman ay dumiretso muna siya sa bahay nila Nanay Jelan at Tatay Pino upang ipaalam sana na nakauwi na siya. Ngunit imbis ng ngiti ng dalawa ang sumalubong sa kanya ay nagpapanik na Nanay Jelen ang bumungad rito. Nagmamadali naman siyang pumasok sa bahay nila upang malaman ang nangyayari. Mabilis niyang inalalayang makatayo si Tatay Pino nang makita niyang nakaupo na ito sa sahig. Mukhang alam na niya rin kung bakit natataranta si Nanay Jelen kanina. Hina-high blood na naman ng Tatay Pino mo, anak. Bigla na lang itong natumba kanina. Sinabi ko namang huwag niya na nang puntahan ng isa sa mga tenant ng boarding house na ayaw magbayad. Nagkasagutan pa nga ang ito kagabi kaya medyo nahihilo daw siya ngayon. Paliwanag ni Nanay Jelen.
Napabuntong hininga naman si Kiko dahil tama nga ang Nanay Jelen. Hina-high blood kasi ang asawa nito. Marahang tinanggal ni Kiko ang pang-B P sa braso ni tatay at ihiniga ito sa higaan. Saka naman niya nilingon si Nanay Jelen. Ako na ho ang magbabantay kay tatay, Nay. Eh, magpahinga na po kaya kayo at baka yung kalagayan na naman ninyo ang mapahamak. Pakiusap ni Kiko. Nagdadalawang isip pa nga ang matanda bago ito napabuntong hininga. Eh, ayos lang ba sa'yo anak? Eh, may pasok ka pa bukas eh. Nag-aalalang sabi nito. Ngumiti naman si Kiko. Ayos lang po, Nay. Hapon pa naman po ang pasok ko bukas eh. Matutulog din naman po ako mamaya. Paliwanag niya rito. Mukhang hindi papayag ang ginang kaya sinamahan niya itong matulog sa kama. Kinumutan niya muna ito bago bumalik kung nasaan ngayon nagpapahinga si Tatay Pino. Mahaba pa ang gabi ngunit hindi iyon nakakabagot para kay Kiko. Kahit kailan kasi ay hindi siya nakaramdam ng pagkabagot sa pag-aalaga ng pasyente. Kaya nga niya kinuha ang kursong nursing. Tanghali na nang makauwi si Kiko sa kanyang boarding room. Aminado siyang wala siyang maayos na tulog ngunit masaya naman siyang natulungan si Tatay Pino kagabi. Mabuti na nga lang din ay umayos na ang pakiramdam nito. Kinabukasan ay Sabado, ngunit maagang nag-ayos si Kiko para pumasok sa kanyang trabaho. Nagbabantay kasi ito ng bata tuwing Sabado at Linggo. Naalala niya rin na ngayon din ang araw ng kanyang sweldo. Kuya ko! Sigaw ng bata. Patakbo itong lumapit kay Kiko at binigyan siya ng mahigpit na yakap. Pagkatapos din noon ay kinuha naman nito ang kamay niya at hinatak siya papunta sa sala. O, andyan ka na pala, Kiko. Kanina ka pa hinahanap nitong si Baste. Ako nga yung kinukulit eh. Nasaan ka na daw? Mahinang napatawa si Ate Kyra habang sinasabihan niya ito. Napangiti naman si Kiko at hinalikan ang noo ng bata. Si Basti naman ang inaalagaan niyang bata. Nasa anim na taong gulang na ito at paminsan naman ay tinuturuan niya rin itong magbasa at magsulat. Malimit na niya itong makasama ng maging limang taong gulang ito dahil na rin naging work from home ang nanay nitong si Kyra. Ngunit kahit na ganoon ay hindi naman nalalayo sa kanya ang loob ng bata. Kuya ko, laro tayo ha. Tapos sulat din po tayo. Masiglang sabi nito. Hinimas naman nito ang ulo ng bata at saka tumango. O siya, ako'y mauuna na. Enjoy your day ha. Paalam ni Ate Kyra sa kanila.
Gabi na nang makauwi si Kiko. Sinalubong naman siya ni Nanay Jelen kaya nagtaka siya. May, may problema po ba? Na- nasaan po si tatay? Nag-aalalang bungad ni Kiko dito. Ngumiti sa kanya ang ginang at sinabing, "Ayos na ang Tatay Pino mo anak. Maraming salamat." Saad nito, kahit papaano ay nakahinga na siya ng maluwag. Mabuti naman po kung ganon. Aniya dito bago kapain ng bulsa. Siya nga po pala, Nay. Inilabas niya ang inihandang pera para sa bayad sa upa. Ibinawas kasi ni Kiko ito sa sweldo kanina. Inabot niya ito ngunit mabilis ding ibinalik ni Nanay Jelen nang makita iyon. Huwag na iho, saad nito. Di ba sinabi naman namin sa'yo ng Tatay Pino na huwag ka nang mag-aabot at idagdag mo na lang yan sa tuition mo. Last grading nyo pa naman eh. Pambayad at pambili mo rin yan sa mga kailangan mo sa school. Mahabang paliwanag sa kanya ni Nanay Jelen. Pero Nay, apat na taon na rin po akong hindi nakakabayad eh. Pag-aalala niya rito. Ngumiti lamang sa kanya si Nanay Jelen at sumenyas na itago na lamang iyon. Sabay sabing, "Anak, huwag kang mag-alala. Nakikita kasi namin ni Tatay Pino mo ang kasipagan mo at determinasyon mo para maiangat mo sa buhay ang pamilya mo. Natutuwa kami sa iyo anak, okay? At masaya kami na maging parte ng tagumpay mo sa buhay." Napangiti naman si Kiko sa mga sinabi sa kanya ni Nanay Jelen. Pero dahil nahihiya pa rin siyang makailang beses niya pa rin sinubukang iabot sa matanda ang pera ngunit sa huli ay tinanggap niya na ang pakiusap nito at tinago na lang ang pera. Nakapagbitaw rin siya ng mga salita. Maraming maraming salamat po sa inyo, Nay Jelen, pati kay Tay Pino. Mabuti na nga lang po ay nakilala ko po kayo dahil po sa inyo nakarating na ako ngayon sa huling taon ko sa kolehiyo. Dahil po sa inyo matutupad ko ang aking mga pangarap, Nay, tsaka sa aking sarili para sa aking pamilya. Pinapangako ko po na kapag naging matagumpay ako eh, sigurado po akong babalik sa inyo para muling magpasalamat. Napangiti naman si Nanay Jelen at napayakap kay Kiko. Makalipas ng limang taon, heto ngayon si Kiko. Napangiti matapos makita ang kabuuan ng pinapagawa niyang bahay dito sa Pilipinas. Ikalawang beses niya na ang pagpapagawa ng bahay. Sariwa pa rin sa isip niya ang nangyari noon. Limang taon na ang nakalipas, ngunit tanda pa rin ni Kiko ang Nanay Jelen at Tatay Pino niya na nagbigay sa kanya ng matitirhan nung mga oras na siya'y nag-aaral pa lamang. At Tumulong na rin sa kanya para makamit ang tinatamasa niya ngayong tagumpay. Limang taon na ang lumipas ngunit heto siya, nagbabalik. Dala-dala ang sorpresa sa mag-asawa. Kumpleto na ba lahat? Tanong niya sa kanyang kaibigan na engineer. Kasama din ito ang nobya niyang interior designer. Oo naman, ready na nga eh. Masayang sagot nilang dalawa. Matamis na napangiti si Kiko bago sumakay sa kanyang sasakyan at pinaandar yon. Sa wakas ay makikita niya ng muli ang mag-asawa makalipas ng limang taon. Sapagkat hindi na niya muli pa itong nakita pagkatapos niyang pumunta ng ibang bansa para magtrabaho. Nakakalungkot din kasing isipin na naging maayos ang buhay niya nang dahil sa mga ito at nagkaroon din ng magandang trabaho. Ngunit ni hindi man lang niya nabayaran ang mga tulong na naibigay ng mga ito sa kanya. Makalipas naman ang dalawang oras na biyahe ay nakarating din si Kiko sa dati niyang tinutuluyan, ang boarding house ng mag-asawang kumupkop sa kanya at itinuring siyang kanilang anak. Tahimik lamang si Kikong kumakatok sa labas ng bahay ng mga ito. Hinihintay ang paglabas ng dalawa. Noon nga ay naaalala niya pa kung paano siya antayin ng mag-asawa sa labas ng kanilang gate bago ito magsara. Nakangiti pa nga itong sinasalubong siya. Matagal na at masyado nang malayo ang narating ni Kiko. Isa pa ay hindi na rin siya sigurado na makikilala pa siya ng mga ito. Ilang minuto ang lumipas at narinig niya ang pagpihit ng pinto, dahilan upang ayusin niya na rin ang pagkakatayo. Kusang sumilay din ang malawak na ngiti sa labi niya. Naroroon nakatayo ang ginang sa loob ng bahay. Pilit kinikilala ang mukha niya. Ilang segundo lang din ay umiyak na ito. Lumapit sa kanya at binigyan siya ng mahigpit na yakap. Kiko, anak! Humahagulgol na sabi nito. Napasinghap naman si Kiko at niyakap ito ng mas mahigpit. Ah, ako nga ho, Nay. Umiiyak niya ring sabi. Hanggang sa tinawag na rin ng ginang ang kanyang asawa. Katulad din ito ay umiyak din ito kaagad nang masilayan siya. Kiko, mahinang tawag nito sa kanya. Hindi niya talaga inakala na sa paglipas ng maraming taon ay makikilala pa siya nito. Ewan niya ba? Basta parang isa siyang anak na matagal na nawalay sa kanyang magulang.
Makalipas ang ilang minuto nilang pag-iyak at mahabang kwentuhan, Kiko, nak, dito ka na muna magpalipas ng gabi dahil mahirap nang bumiyahe sa dilim, saad ni Nanay Jelen. Tsaka yung boarding house mo, hindi na namin pinagamit sa iba simula nung umalis ka. Kami na ang gumagamit nun minsan para ma-maintain namin yung kwarto at manatili yung alaala mo dito. Masayang dagdag na pahayag ng ginang. Napangiti naman si Kiko. Talaga ho, namiss niyo po talaga ako, Nay? Saad niya pa. Noong gabing yon ay nagpalipas si Kiko sa kanyang dating kwarto. Walang pinagbago. Ganun pa rin. Maraming alaala. Mahinang sambit niya habang pinapalibutan ng tingin ang kwarto na kung dati ay tingin niya ay malaki na sa kanya. Pero sa kwartong ito ko binuo ang pangarap ko. Dagdag niya pa. Marahan siyang nahiga sa dating kama. Kinaumagahan, maaga niya pang pinuntahan si Nanay Jelen at Tatay Pino. Nay, Tay, sama po kayo sa akin ha. May pupuntahan po tayo at ipapasyal ko po kayo. Masayang pag-aya ni Kiko. Masaya at mabilis namang pumayag at sumama ang mag-asawa. Makalipas ng ilang oras na biyahe, dumating na sila sa lugar kung saan pinatayo ni Kiko ang napakagandang bahay. Wow anak Kiko, ang ganda naman ito. Ang ganda ng bahay mo. Sambit ni Nanay Jelen kay Kiko. Napangiti lang naman si Kiko sabay niyaya na ang mag-asawa. Tara ho, pasok po tayo sa loob. Kaya naman sabay-sabay silang pumasok sa loob ng napakalaki at napakagandang bahay. Pagkapasok nila sa bahay, Nay, Tay, para po sa inyo ito. Regalo ko po sa inyo. Dahil kung wala kayo eh, hindi po ako makakarating sa akin na tatayuan ko ngayon at hindi ko po rin ito maipapagawa. Masayang pahayag ni Kiko sa mag-asawa. Sabay ibinigay na niya rin ang susi ng bahay. Matagal-tagal niya rin kasing pinag-ipunan ang bahay at lupa na ipinundar niya para sa mga ito. Dati ay pangarap na niya lamang na mabigyan ito ng mas malaki ngunit komportable na tahanan. Ngunit ngayon, eto siya. Makailang beses din munang tinanggihan ng dalawa ang bigay niya ngunit sa huli ay siya pa rin ang panalo dahil sa wakas ay tinanggap na rin ng mga ito iyon. Makailang ulit na rin siyang nangulit hanggang sa mapapayag na niya ang mga ito. At itinuro rin ni Kiko ang isa pang bahay sa kabila ng kalsada na ang mga nakatira naman ay ang kanyang pamilya.
Maraming bagay siyang dapat ipasalamat, ngunit sa dami nun ay may mga bagay na higit pa doon. Katulad na lamang ng pakikipagsapalaran niya sa syudad upang makapagtapos. Ang pagtatrabaho niya sa pamilya nila Baste at Ate Kyra. At ang higit sa lahat ay ang makilala niya ang mag-asawa. Maraming salamat po, Nanay Jelen at Tatay Pino. Nang dahil po sa inyo, nakamit ko na po ang pangarap ko. Maraming salamat mga kakwentuhan. Huwag ninyong kalimutang mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan.